Mga ka-surprise, surprise, peekaboo. <laughs> Yes, homeless pa rin po ako and um, since wala namang ginagawa, nandito po tayo sa Seda. And ayan, Quezon City po ito mga ka-surprise, surprise. So, hindi po tayo masyado nakakaikot-ikot dito mga ka-surprise, surprise. So, ngayon mag-ikot-ikot na tayo. And ayan, ito po yung concierge ng Seda. So, nagtanong na ako, ano ba itong Seda? What is this all about? Sabi nila, this is a family hotel. So, ewan ko kung ano yung ibig sabihin nila by family hotel ha, mga ka-surprise, surprise. So, ayan, may ganyan po sila dito. Ayan. <laughs> Nakakatuwa mga ka-surprise. So, may pa-flower sila. So, ito yung main entry. Actually, hindi ko alam kung main entry to. So, diyan tayo nag-entry. Galing po tayo ng Solaire, ganyan. And then, parang hindi ganun kalaki. So, this is the buffet area. So, ayan. So, parang hindi masyadong ano, ano, hindi masyadong malaki yung, or malaki, or malawak yung maiikot natin dito, mga ka-surprise, surprise. So, what we will do is, um, ito pong Seda, okay, mag-ano po tayo, magto-toilet check po tayo. So, ito na yung toilet dito, mga ka-surprise, surprise. Sa-, sabi ko nga, mga ka-surprise, surprise, ano po ako, ah, homeless po ako. So, doon po sa Solaire, nabigo po ako na makaligo doon kasi wala po sila ng bidet. Kasi usually kahit sa mga lobby toilet may bidet po, pero doon wala. So dito, tingnan natin kung meron. Oh my gosh, wala rin silang bidet. So ayun, hindi pa naman po ako ligong-ligo mga ka-surprise, surprise, kasi po, first day ko pa lang naman po maging homeless. So, ah, uh, what do you call this? Okay pa lang na hindi pa tayo naliligo. But as soon as, um, parang feeling ko ang dumi-dumi ko na, gano'n, I need to take a shower, gano'n. So, ayun po, hindi po gano'n ka-grandeur yung, uh, lobby nila dito sa Seda. Hindi ko alam kung hotel to, pero, uh, based doon sa nakausap ko kanina doon, sabi ni ate, ano daw ito, um, family hotel. <laughs> So, ayun. And, yeah. Kuya, salamat. Ano pala ito, ano? Family hotel daw? Ganon. Dito lang ako sa Vert, ano man, sa Vertis naman ako. Mas malaki ba yung lobby doon? Eh, nag nagba-vlog ako eh. Iba-vlog ko yung ano. <laughs> Sige kuya, salamat. So, ayun mga ka-surprise, surprise. Ito po yung, uh, Seda again, dito sa Quezon City. And then, dito po tayo nanggaling sa may, um, Solaire. Ayan. Anong meron dito? Parang ano na yata yan ah. <laughs> Hindi na tayo pa pwede dyan mga ka-surprise, surprise.
So, ayun po, medyo hindi ko po maintindihan kung ano yung Seda na yun. Parang, parang ngayon pa lang po ako nakarinig ng family hotel. <laughs> Ganyan. So, pag wala ka bang pamilya, hindi ka pa pwede dyan. So, hindi natin alam. Ayan, ito po yung Solaire. Ayan, dyan tayo galing. And ano po ito mga ka-surprise, surprise. Ang whole theme po nitong vlog na ito, this isn't about me being homeless. Um, this is about, uh, what do you call this? <laughs> This is about Quezon City and ito pong mga hotel po na nagsulputan ngayon dito sa Quezon City na dati wala naman. So ayun mga ka-surprise, surprise, nakakatuwa po yan. Hindi po, <laughs> ay, ayaw akong mag-focus pag ano, may araw kasi parang alam naman po natin na hindi tayo Korean skin. Hindi po maganda yung skin natin sa araw. Ayan. So ito na po yata yung Vertis. Galing po tayo sa Seda, ngayon nandito naman po tayo sa Vertis. Ayan. Ah, oo. So maliit lang po pala itong Seda na ito. Ayan po, Seda po yan. And then ito po yung Solaire. So ayan. Lumayo tayo sa araw. Hindi maganda yung skin natin sa araw. Maganda lang po yung skin natin sa mga ilaw, sa mga lights, ganyan. Mga ka- <laughs> ka-surprise, surprise, mga kapikaboo. And it is um, weekend ngayon. And ayun, wala po akong pera, mga ka-surprise, surprise. So hindi pa naman po ako gutom. Pero ayun nga, kanina nauhaw ako. Paano ko bang naanuhan yung uhaw ko? Meron po dun sa, what do you call that? Sa Solaire na um, water, kung papasok ka ng casino, ayun. So dito po tayo. Kuya, yung main entry po nitong Vertis. Sa, opo.
Doon sir.
Okay, salamat. Ikot pang gano'n. Hindi kuya yung mall ah, yung hotel ah. Hotel ba yung Vertis?
Ah, uh, sir, eh, parang mall lang yata, sir.
Ay, hindi ba hotel yan?
Hindi, sir.
Ah, okay.
Kaya Ayala mo.
Akala ko kuya hotel. So, ang hotel lang dito, etong Seda tsaka Solaire.
Ah, po, sir.
Ah, okay. Salamat kuya. Hindi pala ano, <laughs> pero dito na tayo dumaan. Hindi pala tawag dito, hotel itong Vertis. <laughs> Mall pala ito mga ka-surprise, surprise. So, ayun. But anyway, nakita na natin yung Seda. Ayan. It is a family hotel. And sige, ikot-ikot na rin tayo dito sa Vertis kahit sarado pa mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ayun, nasa na ba ako kanina doon sa kwento ko mga ka-surprise, surprise na na nauhaw ako, ganyan, pero wala nga tayong pera. Actually, I'm just portraying a life of a, what do you call this? A homeless person, ha? Meron po talaga akong, may, may, meron naman po akong savings kahit paano, pero ngayon nga, I'm portraying a life of a person who has no money and everything, ganyan.
Wala rin damit and everything. I mean, itong, except dito sa suot ko, ito lang yung suot ko, and then wala tayong pera. Wala rin tayong cellphone to ask yung mga neighbors natin or relatives natin or mga friends natin for financial help. So talaga magde-depend lang po tayo sa people around us and of course, sa ipro-provide sa atin ni God. Ayun. So ayun po, kanina pa nung nauhaw po ako, meron pong water. <laughs> May pa-water po dito sa, what do you call this? Free water ha, mga surprise, surprise, kasi nga wala naman tayong pambili ng tubig. So may free water po sa, sa mga hotel, lalo na kung may casino. And again, first time ko pong nakapunta ng casino, mga ka-surprise, surprise. Diring-diri po ako. seven in the morning may mga nagsusugal, ganun. And hindi ko talaga maisip, may, hindi, hindi pa ako nakakapasok ng casino before. I know about those sa mga sugalan na ganyan. Pero yung actual na nandun ka na, as in mandidiri ka kasi nga, you get to see those people na para bang live na makita mo nagsusugal sila. Ayun. Actually, hindi lang, hindi lang diri yung naramdaman ko, mga ka-surprise, surprise. Naawa ako sa kanila. Kasi, kasi al-, alam mo, hindi nila alam yung ginagawa nila, mga ka-surprise, surprise. So, ayan. So, may paganyan din dito, mga ka-surprise, surprise. Ayan. And ayun nga, kung maraming tao sana, pe-, pwede tayo sa, sana ditong maka-ask ng water. I mean, ng water. Ng, yes, ng water na rin. And ayun nga, since breakfast ngayon, mga ka-surprise, surprise, we need more than <laughs> water. Ayan, kaya lang kilala yung mga Ayala sa pagtotolerate ng mga pusa, ganyan. Meow! Siyempre pa, hindi lang tayo may pa-water, may pa-milk, may pa-pusa din tayo. <laughs> Ming, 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 ming. <laughs> Malaki. Malaki din. Siguro mga ano naman to, neutered ito, oh, neutered and spayed. Ayan. So parehas kami ngayon, mga ka-surprise, surprise. Kung siya homeless, ako din homeless. So parehas lang tayo muning. So ayun nga, kung marami-rami sanang tao dito, mga ka-surprise, surprise, pwede tayo makascore dito ng milk. Ayun, maghingi lang tayo ng milk, ayan, ganyan. Pero since parang wala pang masyadong tao, hindi pa tayo, <laughs> nakakahiya naman, di ba? Mamaya-mamaya na lang pag mag-open na yung mga mall, ayan, may Starbucks. Pwede tayo manghingi ng water doon at saka milk. So di naman siguro tayo gugutumin on the first day of our, um, journey being homeless. Bye, Muning! <laughs> Milk, ano, ayan. So tara na po, mga ka-surprise, surprise. Ayan.
Nandito po tayo sa Vertis North, Quezon City po ito. And I thought hotel po ito, yung pala. Ang hotel lang po dito sa Quezon City is yung Solaire and um, what do you call that? Seda. So ayun, yung Seda, hindi tayo masyadong natuwa sa ano nila, sa what do you call this? Sa lounge nila. Maliit yung lounge nila mga ka-surprise, surprise. Ayan. Ito may Starbucks mga ka-surprise, surprise. Samahan nyo ako ha. Pag ano, pag maraming tao, hindi nila masyado mahalata, hingi tayo ng milk. <laughs> So yun nga, first day ko pa lang ng homelessness ngayon mga ka-surprise, surprise ha. And again, disclaimer, this is just a portrayal of being a homeless. Hindi po talaga ako homeless and um, meron din po akong konting savings, ganun. Pero ngayon po, homeless po ako and wala po tayong kapera-pera. So, wala tayong pambili kahit ng tubig. So, it's either manghihingi tayo or gano'n, hindi tayo pwedeng call a friend kasi wala rin po tayong cellphone. Ang meron lang po tayo is yung suot natin ngayon and ito pong camera. So, ayun. Hindi naman siguro nila mahalata ano, okay. Let's, let's ask for a cup of milk. Pero pag nahalata lang, hindi lang tayo bibigyan. Siyempre, mga customer lang yung pwede manghingi ng milk. Milk. Cup of milk. Hmm. Miss, pwedeng mag-request ng cup of milk? Yes. Ah, coffee? Brewed coffee? Okay. Miss, yung sa disposable na lang nalalagyan. Alright. Sometimes sinihit pa nila yung co-, yung what do you call this? Sometimes sinihit pa nila yung milk, yan. But I don't know, I'm not sure. Etong si girl parang ano, parang ayaw pa niya magbigay yata ng milk. <laughs>
Sa disposable na lang.
Yes.
Doble na lang po natin para
Alright. Miss, hinit mo pa yung milk? Hinit mo pa siya? Ah, okay. <laughs> Thank you.
kasi baka po
Yes. <laughs> Ayan, hinit ni ate, especially for us.
malamig po kasi yung milk.
Kasi yung minsan tinatanong ako kung i-heat po ba or okay na yung ano.
Ah, sorry sir. Ano po?
Hindi, okay na yan ate.
Okay lang po.
<laughs> Hindi, okay na yan. Thank you.
Yung mas prefer niyo.
Yan. <laughs> Salamat po, Miss Angel.
Yes po.
Sorry. one hundred ako today. Salamat. So, one hundred tayo today. <laughs> Ayan. So, ayan. We are together with our <laughs> friends dito. So, hinit ni Ate Angel yung ano natin, yung milk natin. Ayan. Heated yung milk natin. And siguro, ayan no, that, I think that says it all, ano, na hindi tayo, pag nasa C B D tayo mga ka-surprise, surprise, hindi po tayo gugutumin and everything, ganyan. And, um, yun. <laughs> But we will see. Again, first day pa lang po ito ng pagiging homeless natin. And, um, we'll see kung hanggang saan po tayo. So, hindi ko na po papahabain yung video. Inom pa ba tayo ng milk? Sige, inom muna tayo ng milk. Ayan. Mainit po yung milk na. <laughs> Ito na po yun. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise. Puputulin ko na po yung video.
Ay, oo. Na my day niya. Ito na sa isip ko. O, di ba? Cute!